Ako sabihin ko, bumalik na kayo. Come back. Pakita niyo sa kanila kung ano ang totoong ibig sabihin ng
Direk Cathy nagsalita na tungkol sa issue ng hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Viral ngayon ang usap-usapan sa likod ng balitang hiwalayan din ngayon ng KathNiel. Matapos ang naging pagbubunyag ng isang T V reporter na di umano'y may something raw kina Daniel at Andrea Brillantes ngayon. Pinag-uusapan at pinagkakaguluhan ngayon sa social media. Lalo't napapabalitang mayroon talagang di pagkakaunawan ngayon ang KathNiel. Hindi na rin nagpaligoy-ligoy pa ang direktor na si Cathy Molina na magbigay ng kanyang saloobin tungkol dito. Naging palaisipan din kasi sa marami na tila unfollow raw si Daniel sa direktor na siyang pinag-usapan na baka raw alam rin ni Direk Cathy ang pinagdadaanan ngayong problema ng KathNiel. Si Direk Cathy ay hindi lamang basta direktor sa mga ito kundi isang matalik rin na kaibigan. Ayon naman sa komento ng ibang netizen ay baka raw si Daniel ang may kasalanan dahil siya lang naman daw ang naka-unfollow sa direktor.